Tama! Ang ginawa niyo sa Tama! Di tama yun! Mali ang ginawa! Walang kakain sa pamilya ko! Bawal kumain! Ang magbabagong taon!
So mga kapolitika, inyo pong napanood itong uh, nakakaaliw na reaksyon ni Joy Barcoma matapos ang naging resulta ng Miss Earth twenty twenty-five na ginanap dito sa ating bansa. So marami ang mga nagtatanong at marami ang nanghinayang, marami ang mga nagsasabi na di umano ay naging cooking show na rin itong Miss Earth. So in this video is ating pag-usapan at ating himay-himayin ano nga ba ang reason kung bakit natalo itong si Joy Barcoma according dito sa perspective ng isang African. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. So bigo pong makapasok itong ating candidate sa Miss Earth twenty twenty-five na si Joy Barcoma sa top five dahil yung winner is taga Czech Republic, isang uh, blonde. Ang nanalo naman po sa air is itong si I- Iceland, water Vietnam, and fire is Thailand. So wala po ang Pilipinas dito sa top five ng Miss Earth twenty twenty-five na ginanap sa ating bansa. And then marami ang mga nagtatanong at marami ang mga uh, kuro-kuro, mga opinion at mga reaksyon ng ating netizen dito sa social media na di umano ay isa ng cooking show or niluto daw ang resulta ng Miss Earth twenty twenty-five. Pero meron tayong uh, relevant na sagot dyan mga kapolitika according dito sa isang African na Salimata Fall. So ang sabi niya dito according sa kanyang uh, comment, it was very well deserved. Europeans know the value of Miss Earth better than the Asians who only focus on the production of the scene, while Europeans who are richer don't even care about that. It's the project that interests them. So kung inyong matatandaan po, last year is isa ring uh, blonde yung uh, nanalo dito sa Miss Earth twenty twenty-four. So merong sense mga kapolitika itong kanyang naging sagot na kung saan ang sinabi nito ay ang mga Europeans di umano ay nakafocus sa projects. So ibig sabihin mga kapolitika ay hands-on sila pagdating dito sa usapin ng uh, kapaligiran or environmental activism. Kasi as far as we know is yung mga Europeans nga is nagrarally pa yan sila sa mga lansangan para lang ipanawagan halimbawa itong uh, issue or problema sa climate change. So sa madaling salita is nakafocus itong Miss Earth sa mga activities at kung ano ang mga ginagawa siguro ng mga candidate before pa mag-start yung competition. So maging basis nila is yung advocacy at kung ano ba yung output or ano na ba yung napatunayan ng isang candidate sa kanyang uh, advokasya pagdating sa usapin ng kapaligiran. So doon sa mga nagsasabi na niluto daw or cooking show daw itong Miss Earth, ay sa tingin ko wala pong uh, cooking show na nangyari dito. So hindi na hindi sila nakafocus sa production, hindi sila nakafocus kung total package ang isang candidate, basta ang sa kanila is yung advocacy at kung ano na ba yung nagawa ng isang candidate. At meron rin silang sinasabi mga kapolitika na prototype daw ngayon ng Miss Earth is yung blondie yung buhok. So hindi ko alam kung gaano yun katotoo, pero yun ang sinasabi ng ating mga netizen. So siguro is mag-isip-isip kung sino man yung ipapadala natin sa Miss Earth sa susunod na taon, ay pag-isipan kung ano yung mga sa tingin natin ang criteria nila for judging sa mga nananalo dito sa Miss Earth. At isa pa ay the fact na dito ito sa ating bansa. So okay lang na ibang uh, beauty queen ang kinoronahan nila para hindi naman tayo magmukhang bias at baka masabihan na naman tayo na cooking show ng ating mga kapitbahay na bansa. So okay lang yun mga kapolitika, at least ibigay rin sa iba yung chance dahil kakapanalo lang, nga lang natin dito sa Miss Grand International twenty twenty-five at marami na pong naiuwing korona ang Pilipinas pagdating sa Miss Earth. So ano po ang inyong magreaksyon dito sa sinasabi nila na hindi sila makapaniwala sa resulta, na disappoint sila, dismaya sila at luto daw yung naging resulta ng Miss Earth competition? Ano ang inyong magreaksyon mga kapolitika? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.